Makakausap natin live ang pageant expert na si Norman Tinio. Sir, good evening.
Good evening, Chicky. Good evening to everyone.
Yes. Ano pong masasabi po ninyo sa overall performance ni Michelle Dee?
Well, um, as usual, very reliable yung kanyang performance eh. Uh, malinis and uh, very flawless. And um, uh, right from the start, alam ko naman na shoo-in na sa kanya makapasok sa top ten. Pero syempre, kung hindi man mag-advance sa top five, ibig sabihin na lang noon is that the scores uh, of the judges were so close na baka yung limang tinawag sa top five, sila yung mas lumamang in terms of scoring. Chicky?
Mm-hmm. Agree po ba kayo sa sinasabi po ng mga netizens na deserve ni Michelle ang corona o di kaya'y sana mas mataas na placement?
Well, lahat naman tayo ganoon eh. Every after um, completion ng uh, isang Miss Universe uh, edition, lahat tayo sinasabi na pag hindi gano'n kataas yung nakuha ang posisyon o pwesto ng ating pambato, deserve daw natin na mas mataas. Oo, tama. Deserve naman talaga ni Michelle ang mas mataas na pwesto. Pero if we um, um, just look at it from uh, the angle ng destiny or ng fate, then talagang yung mga limang pumasok, sila yung nakadestined to be top five. Um, mahirap naman kasi magsalita na na baka, baka mamaya merong hindi magandang nangyari sa pag-ayos sa mga scores kasi wala namang wala namang proof sa mga ganitong mga bagay kundi magkakalat lang talaga ng um, maling balita tungkol sa resulta, Chicky.
Mm, maganda yung sinabi po ninyo dun sa destiny, no? Talagang that also plays a factor. In fact, madaming nagsasabing total package na si Michelle, pero yun nga, not destined to be in the top five. Pero ano-ano po kayang qualities ang kailangan magkaroon ng susunod nating kandidata sa Miss Universe?
Um, siguro, kung ano man yung qualities ni Michelle, dagdagan na lang natin yon ng extra dose of relatability. Um, yung nanalo si Miss Nicaragua, she is not the typical Latina. Uh, unlike yung mga kasabayan niya from Venezuela, from Colombia, um, na talagang plakadong-plakado on all aspects. Um, si Nicaragua kasi is very relatable, very approachable, and she seems very nice. So, um, kung isasama natin doon yung mga ingredients na ginamit ni Michelle in her preparations, then I think maganda yung magiging resulta natin for Miss Universe twenty twenty-four na in-announce na gagawin naman sa Mexico. Chicky?
Yes, maraming salamat for this pleasant interview, Sir Norman Tinio.